Saan mga idol? O yan mga idol oh.
Ito mga idol. Ito pa mga idol.
Saan?
Ito.
Yan oh.
Kadalawang kuha.
Yan mga idol oh. Okay ang spot namin ngayon mga idol. Mga idol oh. Ito.
Panda.
Yan mga idol oh. Yan, dyan na kayo mga idol maglilinis. Hi mga idol, magandang magandang hapon mga idol. Punta kami naman mga idol sa ilog. Manlilimas naman kami mga idol. Kasama si Master Mio. Yung dinadaanan namin dito mga idol oh. Tulay. Ito yung dala namin mga idol. Timba na may uh, net para lagayan ng isda. Nakuha. Kumusta kayo mga idol? Maraming maraming salamat sa mga idol sa pagsuporta sa aming video mga idol. Ayan. At <clears throat> mga idol, sundan nyo lang aming video mga idol. At tara na. Ilagay muna natin to. Oh.
Katatlo mga idol. Katatlo namin ito. Subukan lang namin kung mayroon laman. Subukan lang namin ito mga idol kung mayroon laman.
Kailangan lagyan nito mga idol ng net. Baka yung isda mga idol ay sasama sa paglilimas ni Master Mio. Di ako muna. Palitan lang tayo. Okay.
Timba malaki. Hmm. Lagay mo dito yung kuwan. Okay.
Ay.
Lagay mo sa akin yung timba na malaki. Yan.
Ito na dyan.
Oh, yan ako sa'yo.
Ha? Pero kung ano pa dahil, kung tapos na.
Baka may sasama. Ito na. Ito muna.
Hmm.
Ito muna.
Sige. Hindi mo lang yung kamera. Oh, hala. Ibutan lang kaya na ba ito?
Ang purpose niyan mga idol, para yung isda mapupunta rito sa lambat. Baka kasi madala ng pag limas ni Master Miyo. Yan. Yan mga idol. Kunti na lang. Ma mauubos na yung tubig.
Oh, ubos na.
At titirahin na ni Master Miyo. Si Master Miyo na yung kakapa ng mga isda. Halo-halo kasi ang laman ng mga ispat na ito mga idol. May mga ulang kasi klaseng isda. Yan, kinakapa na ni Master Miyo yung kuwan mga idol.
Yan.
Malaman. Isik lang naman eh.
Sana makadami mga idol. Mga idol, hindi masan pa ni Master Mio. Yan.
Ito mga idol, subukan na natin ito mga idol kung mayroon ba lamang laman.
Kinakapa na. Kinakapa na ni Master.
Uy.
Uy. Mga idol, mga isda.
Uy.
Saan mga idol? Oh, yan mga idol, oh.
Ito mga idol. Uy.
Hmm. Mga idol, yung isda mga idol.
Ito mga idol.
Yan mga idol, oh. Saan idol, wala?
Wala pa.
Kaya sa mga, yun sa mga butas-butas kasi mga idol, mayroon kasi yan.
Ito pa mga idol.
Yan, oh. Minsan kasi mga idol yung isda ay yung tawag niyang,
Hindi, sorry yung tumong.
tingnan mo idol. Minsan yung isda mga idol, oh.
Ito mga idol, oh.
Ano?
Ito.
Yan. Kalibre na kami mga idol ng pangulam.
Pa.
Tamang tama ito mga idol, mamayang hapunan may pangulam na.
Pa mga idol. May panghapunan na kami mamaya.
Yan.
Ito pa.
Ano?
Ito mga idol, ang malaki.
Ay, nagkuhan.
Grabe mga idol. Maka napakaraming isda mga idol. Okay na okay kami sa mga idol sa spot na to. Yan, nilimasan balik ni Master Miyo.
Ito mga idol, oh.
Yan. Yan mga idol, oh, nilimasan pa ni Master. Ito mga idol, oh, may tuway. Ito, oh, idol, ah, Master, oh, may tuway. Yan, oh.
Ito.
Oh, yan, tuway.
Ito.
Yan. Madaming mga pisik mga idol.
Ada, nakita.
Kaya mga idol, maraming maraming salamat sa panonood mga idol ng aming video mga idol. At uuwi na kami mga idol. Tapos na rin mga idol yung ang kalibre na kami ng hapunan ni Master ah Mio. Parang uulan mga idol. Ang panahon. Kaya mga idol, maraming maraming salamat sa panonood nyo. Yan mga idol, pauwi na kami mga idol. So si Master Mio, ah kuha na namin muna yung kuha namin mga idol ay lilinisan muna namin sa dyan sa ilog. Lilinisan muna ni Master Mio. Yan. Yan mga idol, oh. Yan, dyan na kami mga idol maglilinis. Pa palutide kasi ngayon mga idol. Palutide kaya yung tubig ay mababa lang, yan, oh. Mga idol yung, ha?
Ito ra.
Ito yung kuha namin mga idol, oh. Na isda yan. Yan mga idol. Kaya mga idol, salamat sa panonood mga idol.